Panoorin nyo mga kasiblings kung ano yung sumilip. May nag-hello.
Sakit tong alimango, guys. Buti na lang hipon ako. Alam niyo ba, nagpa-check up ako? Ano, general check-up ba?
Ayan, may matututunan din sila dyan yung mga dapat gawin.
Alam niyo bang allergy ako sa seafood? Kahit anong seafood. Pero simulang bata ko, kumakain naman ako seafood. Wala naman epekto sa akin. Hindi ko lang siguro alam. Siguro pag nangangati ako, isipin ko, hindi, kagat lang ng lamok yan. Pero kapag, syempre kapag mahirap ka, ganun isipin mo na, no, kagat lang ng lamok niya, hugasan mo lang, kaya tulog mo na yan, kinabukasan wala na. Pag namaga ka, wala na, ano lang ako, nanuno lang ako, ganyan, ganyan. Nabati lang ako, nabalis lang. Magpapatawas ka lang ganun. Ganun lang kami dati. Pero siguro nga, yung mga ibang sakit-sakit ko dati, feeling ko nga, allergy yun. Pag mayaman kasi, I have allergy kasi the, the, ano, for the seafood yun. Makakatae kaya ako ng tama. <laughs> Tignan mo nga, nakita ba?
Gago.
Nakita ba?
Yan muna. Tapos